Nakahard ba ako ba?
Griya mo.
Ano? Kulang na to.
Ay, nagado, kailangan mo na.
Kaya, oo.
Ah. Oh, ito nga. Napagbado ko na kami pasyaraw. Ano to, pantalon? Ay, oh.
Nay, juice mo.
Ang juice mo.
<laughs> Juice to.
Juice yan pa.
Pang Diyos.
Buksan niyo po, Lolo.
Ngalalo ka mo na. Diyos na.
Juice na ba?
Oo, isang piraso na juice. <laughs>
Saan? Buksan mo na.
Bigyan mo kay lolo mo. <laughs>
Ba't juice lang to ba? Wawa sa inyo ba eh?
Oo ah.
Kawawa naman, oh.
Buksan niyo nga, Lo.
Kunin mo yung gunting, hirapan si lolo mo.
Diyos ko po. Ay na, bukas na.
Akin na, mi. Alis.
Oo.
O, di ba? Juice lang yan.
Juice ba yan, ma?
Gumalaw ko ng pera sa akin mo.
Oh, handbag.
Ang bagmat.
Sabi mo, juice yun.
O, di ba? Juice.
Bag yan eh.
Bag na.
Para saan yan?
Ganun.
<laughs>
Pwedeng isling yan pa.
Lagyan ng bala na 38.
<laughs> Lalagyan daw ng bala na 38.
May pera yan.
Pero,
<laughs>
Isa pa. Palit mo ng ano, bag mon.
Puro naman karton laman yan, mi.
Eh, siyempre bago yan eh. Galing pa sa ano yan.
Akin na, oh.
Ay, yung
Oh.
O, di ba?
Malaki na.
Laki oh. Tingnan mo ano. Oh. <laughs>
Pagaron. Oh, mo pagararon tan.
Ano, walang laman yan. Bag lang. <laughs>
Ang bag naman, bag.
Ito yung lagyan laman, ma.
Ay, bigyan mo si Lolo.
Kahit
Para malagyan yung ano niya.
yun.
Oh, baka naman, bigyan mo daw kahit 5 piso dyan. Malagyan lang yung bag.
Lagyan ng bag.
Bago kasi, oh. Bigyan mo naman ng ano.
Si mama, di man lang nagbigay kahit 100 lang.
Palagyan mo dyan.
Wow! <laughs>
Thank you. Kadumdi, orang mga makakaut ah.
Ah?
Sabi, ma?
Pantanggalan yan.